Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagligtas ni Jayson Tatum sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang gumawa na nga po ng history ang rookie ng Los Angeles Lakers na si Dalton Knecht. Bagamat man nga po mga katrops, muntikan pang ma-upset ang ating defending champions na Boston Celtics sa kanilang game ngayong araw laban sa Toronto Raptors matapos nga po itong umabot sa overtime, ay nagawa pa rin nga po nila dito na makasurvive sa score na 126-123 gamit ang nagawang 24 points, 11 rebounds at 9 assists ni Jayson Tatum, kasama na dyan ang kanyang game-winning buzzer beater 3-pointer sa huling mga segundo ng overtime. Kaya dahil nga po sa ginawang ito ni Tatum, ay naprotektahan nga po nila ang kanilang home court laban sa isa sa mga worst team ngayong season sa buong NBA. Naiangat na rin naman nga po nito ang kanilang record sa 11 wins at 3 losses bilang ika-top 2 sa standings ng Eastern Conference. At sa nagawa nga po mga katrops ni Jayson Tatum ngayon ay napatunayan na rin naman nga po nito na isa na nga po talaga siyang legit na clutch player. Pero hindi rin naman nga po niya ito magagawa kung wala ang tulong ng kanyang mga teammates na sina Jaylen Brown na nagtala dito ng 27 points, Derrick White at Al Horford na parehong kumuha ng 18 points, Neemias Queta na kumuha ng 12 points at si Sam Hauser na gumawa ng 14 points. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gumawa na nga daw po ng history ang rookie ng Los Angeles Lakers na si Dalton Knecht. Kagaya nga po ng napag-usapan natin mga katrops, si LeBron James nga po ang tumapos sa Pelicans gamit ang kanyang clutch 3-point dagger sa huling mga segundo ng fourth quarter na siyang nagpasigurado ng kanilang panalo para ma-extend nila sa 5 games ang kanilang winning streak bago sila bumalik sa kanilang home court sa susunod na araw. Ibinalik rin naman nga po niya dito ang kanyang napakapamusong celebration na tinatawag na silencer na literal na nagpatahimik sa crowd ng New Orleans Pelicans. Pero ang mas pinagkaguluhan pa rin naman nga po dito ay ang nagawang performance ng kanilang rookie na si Dalton Knecht na nakagawa ng kanyang career high na 27 points, 7 rebounds at 2 assists sa kanyang 10 out of 17 shooting sa field goal at 5 out of 10 naman sa 3-point line sa loob ng 37 minutes niya na paglalaro dito. At kung inyo nga pong mapapansin mga katrops, simula nga po nang ipasok ng Lakers si Dalton Knecht sa kanilang first five at bigyan siya ng malaking minuto sa loob ng court ay gumanda na nga po ang kanyang performance at ang kanyang shooting. Kaya marami na nga pong mga fans ngayon ang nagsasabi na kailangan na nga po itong panatilihin sa kanilang starting lineup sa kanilang mga susunod na game.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.